So, gauge natin mga guys. So, magkano sa gauge natin, boss?
Yan, one five yan.
So, oh.
Ayan, two five yan. Ah, one eight, one eight lang.
one thousand eight hundred to mga guys. So, ito, habang habang naglalatag pa si Boss R J. Ah, ano na natin, update na natin habang nag, uh, naglalatag pa siya. one eight.
Guys, driver one.
Ito boss, magkano?
Ayan, Armani, two five yan.
So, Armani, two five daw ang presyo nito mga guys. So, Armani, mga ganitong about na.
Guys, two five din.
Yan.
two five.
Ito, gandang pagka gold plated niya, oh.
two five.
Ito.
Yan.
Ayan, one eight.
Junior size to guys.
one thousand eight hundred. So, one thousand eight hundred lang ito mga guys.
Seiko five.
So, magkano pre?
one K.
Ha?
one K lang yan, one.
one two. one two nga, one two lang to mga guys, mga ganitong area.
one K.
Yan, mga latag ni Boss R J ngayon.
Ganda.
Karating lang, mainit-init pa. one thousand five hundred lang po sa ito mga guys.
Sinundan na namin yung latag ni Boss R J.
Yan.
Yan, Jacob.
Jack oh. So, magkano ang price to, boss?
one five yan, one five.
one thousand five hundred.
five.
one five. Invicta natin, sa lock natin, ibig sa ilata, lapag mo lang. Sa Invicta natin, lock natin. So, ganun. Ang presyo nito, boss, magkano?
Laki.
three five ang lock natin ang Invicta.
three five.
Oh, three five. So, kalalatag lang ni Boss R J, no? So, mga about na mga, tungkol sa mga relo niya. Magkano presyo to? Mga two five to mga presyo to nga sa mga about ng mga ano, divers natin.
Dapat tayo na sa nine twenty.
Pares-pares lang to, boss. Pares-pares.
Ito, medium, one five.
one five din, one five. one five lang daw to ito nga mga. So yan, ito, ganyan to, two five naman din to.
two five.
Kasi battery.
So, ano, habang nag-ano, naglalatag muna si Boss R J, no? So, dito muna tayo sa mga divers, no? Yan. Mga automatic to mga to, ano. Yan.
Logo pa yan.
Yung bago to, ah.
Linis pa.
So, gauge natin mga guys. So, magkano sa gauge natin, boss?
Kaya one five yan.
So, oh.
Ayan, two five yan.
one thousand eight hundred to mga guys. So, ito, habang, habang naglalatag pa si Boss R J, ah, ano na natin, update na natin habang nag, uh, naglalatag pa siya. One eight.
Guys, driver watch to.
Yan.
Ito, Boss R J, magkano?
two five yan, boss.
two five.
Mayroon tayo rito no.
Dito sa driver watch. Ito naman one five.
Ito, boss, magkano?
Ayan, Armani, two five yan.
So, Armani, two five daw ang presyo nito mga guys. So, Armani, mga ganitong about na.
Guys, two five din.
Yan.
five.
Ito, gandang pagka-gold plated niya, oh.
two five.
Yan.
Ito, one five.
So, ito, boss, magkano to?
Yan.
Ayan, one
Junior size to guys.
one thousand eight hundred. So, one thousand eight hundred lang to mga kasama.
Size Seiko five.
Yan.
Driver one.
So, pasensya, medyo may kaingayan tayo dito sa tabi tayo ng kalsada, no? Dulas, oh. And mayroon tayo naman dito ng A B Ps.
Edifice yan, isang libo lang.
So, magkano pre?
one K.
Ha?
one K lang yan, one.
one two. one two nga, one two lang to mga isa, mga ganitong area.
one K.
Yan, mga latag ni Boss R J ngayon.
Ganda.
Karating lang, mainit-init pa.
<laughs>
Karating, siyempre, kalalatag lang ni Boss R J, oh.
Sinundan ka agad eh, no?
Hmm. Ito, ito, ito.
Dito.
Ayan, two five yan.
two five.
So, itong puzzle natin.
one five yan, boss.
two five dito guys.
So, one thousand five hundred lang puzzle ito mga kasama.
So, sinundan na namin yung latag ni Boss R J.
Yan.
two five dito guys na relon to.
So, mayroon tayo rito. Anong relo to? Anong relo to, boss?
Jacob yan, Jacob.
Jack, oh. So, magkano ang price to, boss?
one five yan, one five.
one thousand five hundred.
five.
one five.
Ano yung Bulgari?
Jacob to.
Jacob.
So, mayroon tayo ito. Ito, ang gold plated naman din, guys, oh.
five yan, Michael.
Oh, Michael Kors.
Michael Kors, one five.
Oh, one thousand five hundred daw, negotiable pa. May sa loob, guys. Sa loob natin, oh. Yung, ano, one thousand five hundred.
one five. Michael Kors,
Michael Kors. Tama. Naano natin yan, no? So, mayroon tayo dito. Ito, ito, ito. Ito, boss.
Yan, diesel.
Ha?
one five yan, diesel.
one thousand five hundred.
Diesel yan, diesel.
Diesel. Oh, diesel. one thousand five hundred. Yan.
one five.
Yan.
So, mayroon tayo itong pang ano rito.
one five.
Ito, ganitong ori, boss.
one five, ayan, isang libo lang yun.
Ha?
Isang libo.
San libo. Pambabae, no? San libo.
Isang libo.
Ito yun, no? Doon yun, no?
Dito.
Invicta natin, sa lock natin, Invicta, sa ilata, lapag mo lang. Sa Invicta natin, lock natin. So, ganun. Ang presyo nito, boss, magkano?
Okay.
Ibig three five yan.
three five, Invicta natin, ha.
five.
So, ano to, battery lang to, boss. Uh, three five ang lock natin, ang Invicta.
three five.
Oh, Kuno Project, oh, isang libo.
Anong relo?
Visit.
Ano to? Ang Kobe Project.
Body Project.
All project.
Rody Project.
Ah, Rudy Project.
Rodel Fernandez.
Rody Fernandez.
Rudy Fernandez. Magkano?
Isang libo.
Isang libo.
Mayroon tayong kaiba-ibang lock naman dito mga guys, sa mga ganitong ori, boss. Magkano naman to?
one two yan.
So ito, kaibang lock na one thousand two hundred to ba guys, ha?
one two.
Oh, one two.
Oh, one two dito.
twenty-six yan, lalaki babae.
Unisys, so pwede pang babae lalaki. Magkano ang presyo ito, boss?
one five yan, police.
one five.
So one thousand five hundred to mga ganitong ori na relo natin, Unisys, ha? Pwede lalaki, pwede bayot. So mayroon tayo rito pang babae, dalawang piraso to mga guys, oh.
Dito, idol.
Dandan, ah, doon.
Dito.
Eh, kahit saan dyan, kahit sino pangalan niya.
Ayan. So may dalawang babae rito. Ganda.
Meron dalawang babae.
Gandang lock. Pero parehas lang presyo nito, boss.
Oh, ito yung dalawang babae.
Ah, Gucci yan, Gucci.
Magkano?
Dalawang libo yan, dalawang.
Dalawang libo.
Dalawang libo. Ang isa.
Ang isa.
Oo.
Yung ang isa, dalawang libo to.
Wow, ganda.
Mga ganitong ori, ah. Magandang lock to. Bracelet natin, magandang lock, oh.
Ganda, oh. Dalawang libo.
Ah, pambabae talaga to. Dalawang libo. Tutok mo na. Nakita mo na.
Toto ko na, nakita ko na, nakita ko na.
Okay, dalawang libo.
Dalawang libo.
Ayan, dalawang libo.
Gucci.
Pa.
Yan.
Pambabae rito, magkano to?
Isang libo yan.
Oh, isang libo lang mga ganito, ah.
Isang libo.
Oh, yan. Isang libo lang. Madulas.
Yan, isang libo.
Isang libo. So balik tayo rito sa ano, mga ito, panglalaki talaga to. So ang gandang size, ang ganda nito mga guys. Oh. Magkano to, boss?
Sa one two yan, one.
So one thousand, one thousand two hundred sa magandang lock nito mga guys, oh.
two hundred. Ito, no?
Yan.
Anong, anong relo yan?
Nakita rin kami tinublik sa'yo. Yan, yan, yan. Dalo, ito, one, two.
One, two.
So mayroon tayong Rolex dito. Oh, dito.
One.
Yan, yan, yan. So mayroon tayong Rolex na stainless dito. Magkano yung stainless na Rolex natin?
two five yan, Submariner.
Oh, two five.
Sapphire?
two five. Negotiable pa.
Anong relo?
Rolex.
Rolex.
Ang mga Rolex na.
Ganda.
two five. Mayamanin.
Mayamanin tayo dyan.
Oh.
Okay.
Submariner.
Five.
Ito, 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 ito.
Ayan. eight hundred lang yan.
eight hundred. Ganda rin to. Oh.
Eight hundred.
eight hundred.
Yayamanin ka rin dyan.
Yayamanin.
Eight hundred.
eight hundred lang, oh.
Grabe yung rilong yan, ha.
Ako na kaya.
Okay. Alright.
Pina
eight hundred.
eight hundred.
na niya, na na niya.
Ito, kaya.
Ito to. Ito, ito, ito.
Ini sa amin suro ko ka dito tag.
Anong ano?
Pambabae.
Ano? Unisys? Ano ba yan?
Oh, Unis, Unisilver.
Unisilver. Magkano Unisilver?
Sampu.
Wala ko bariya eh.
Unisilver, magkano?
Silver boss. San eight hundred yan, eight hundred.
eight hundred.
eight hundred.
Yan, sa mga look natin na relo ni Boss R J.
Unisilver, eight hundred.
Oo, kaya pala.
Yan, sa mga, na, na ano na natin no, sa mga, nakailan ka na?
Sige.
Ilan ka na?
Seven.
Ilan? Kuha ka na, kuha ka pa, kulang ka po.
Kaya pala sabi ko mo.
Mga ten lang siguro. Kuha pa. Di ba? Yan mga guys, so dito, tutok tayo sa mga about ng mga relo nitong ganun, ano. So ito, itong titingnan natin to.
Boss R J, no?
Ito, ano ba? Lalaglag.
May nalaglag ba?
Wala. Ito, ganda rin to. Oh. Gandang look rito mga guys. So, may gold plated na ano, relo. So dial natin, ang gandang look. eight hundred lang daw to guys. eight hundred.
eight hundred yan.
Oh, eight hundred lang.
Yun, eight hundred.
So, yung mga pambabae natin, tapos mga pambabae natin sa mga look na mga ganito.
Kaya kasi yan ang aki.
Yan, mga so pambabae natin, yung mga ganyan, no. Yan, sa mga look, yung mga pang-ori ng mga relo natin dito sa mga kay Boss R J, no.
Ay, mga Seiko, maraming Seiko.
Boss R J, no? O, Seiko daw, marami.
Puro Seiko yan.
Ay pa, oh.
Ayan, oh. Mga pogi lahat yan.
So hindi pa gaano nailatag kay Boss R J sa mga relo ni Boss R J.
Oh.
Daming stock pa lang.
Ayan, may makukuha yan, may
Daming stock ni Boss R J dito.
Yun, no?
daming stock tayo niyan.
Yan.
Matic, no? Promatic.
Matic yan, matic lahat yan.
Yun, no?
Matic.
Mga Seiko five yan, marami.
Seiko five, matic, no?
Magkano to, boss?
Tag isang libo lang yan.
Pag isang libo lang, pangmasang presyuhan.
Oh, isang libo.
Pero sa mga online seller, mababa pa yan, may
Pag isang libo.
Isang
Dami, daming look
bawas pa yan.
libo, guys.
ah.
Matic to, guys, no? Seiko five. Yun, no? Kita yung likod, Tony Vlog, oh.
Yan, dito.
Isang libo.
So, dulas.
Ingat, nasarami yung mga kinis sa ano.
Yan.
Isang libo.
Seiko five, isang libo lang.
Yan.
So,
Yan din, isang libo.
Oo, military yan.
kita machine.
Mura lang yan.
Grabe, baba na ngayon ng presyo ng mga Seiko five pala dito ng mga matic, guys, no?
So, mga nag, ano, guys, habol kayo.
Yan, no?
Itong araw na lang linggo, no?
Oo. Ito sa linggo, mahal na araw na.
No, nag, ano si, oh, magmahal na araw. So, magandang mga ano,
Yan, no? eight hundred. Grabe na to. Ay, isang libo pala.
mm, magandang ano ngayon. Pumasyal kayo rito araw ng linggo na to dahil nagbagsak presyo si ano, Boss R J.
Oo. Boss R J.
Oo. Yan, mga bagsak presyo.
Lahat ng mga ano, karamihan ng Seiko five niya, yung one K na lang, no?
Oo. Ito mga look na to, na ano na to natin, no? Na ano na to, di ba?
Oo.
Yan.
Ay, di pa.
Pag isang libo lang dito.
Isang libo rin.
Oo, isang libo rin.
Okay, oh. Lahat ng mga
Yan.
Ayan, marami pang diver.
nilabas ni Boss R J ngayon, ha.
Dami pa, diversion, dami pang ano.
Seiko five.
Oo, mga diver.
one K lang.
Dami pang hanguin, no?
Oh, diver, dami din, oh.
Oh, dami pa, oh. So, yan. So,
Pare-pares ang presyo sa divers mo.
Oo, boss Lee, may bawas pa yun.
two five, two five, one five, saka
May one five, may two five.
mm, yan.
two five, no? three five, no? Grabe.
New arrival ngayon si Boss R J dahil magmamahal na araw.
Yes.
Kasi magbabakasyon siya.
Oh, nag-sale siya, nag-sale.
Oh, nag-sale siya ngayon dito sa ano.
Lahat ng mga
Lahat ng ore, boss, nagbigay ka ng discount.
lahat.
Oh, big sale, no?
Oh, lahat big sale si Boss R J ngayon.
Big sale. Si Boss R J ngayon. Sa lahat ng mga ore ng mga relo niya, nag-big sale siya ngayon.
Oh, nag-big sale siya na.
Ayan, sa mga lahat ng mga discount mayroon siya.
Lalo na dun sa mga ano niya, Seiko five niya na nilabas kanina, oh, na puro stainless ano. one K lang, Tony Vlog.
Yan, mga presyohan ng ano, pangmasang presyohan sa mga ganyan, tag isang libo lang talaga.
Ayan ha, dito lang kay Boss R J guys, oh. Oo. Isang libo lang. Saan pa kayo?
Ano pa kayo?
Diba?
Ito lang, dami pang ilalatag ni Boss R J, oh.
Ito lang. Dami pa.
Hinawakan mo.
Lalatag pa lahat eh. Dami stock guys, di kayo maubusan.
Yan, oh. <laughs>
Ha?
Ari ko, sangangali, oh. Okay.